Ayan mga idol, oh, nilalagyan na natin ng buto.
Ayan po, gawang tamar.
Sitaw. Sitaw naman po ating ipapalit mga idol. Puhuk-puk siya. Magsisitaw naman po tayo.
Ayan po idol, tatanim na sa sitaw. Oh, ayan o. So ayan po, gawang tamar po yan, papa ginagawa. Kaya kami hindi swertihin. Papa ginagawa.
Dalawa-dalawa ho sa isang butas mga idol.